Magandang maganda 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 <laughs> magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel.
Iyak ka talaga, pre. Paano, paano?
May bold star pa tayo doon mga kapatid. Ngayon po ay magbubutas kami. Narito po ang ating mga kasama, si kapatid na Giro, kapatid na A J, si kapatid na Buboy, si kapatid na Janjan.
Huwag mo ako ipakilala, nakakaya.
Ah, narito pa ang bubutasin. Tara mga kapatid, samahan niyo kami magbutas. Naka bulletproof to mga ito. Oh. Life jacket yan, yung hindi ka lulubog.
Life jacket, super life.
<laughs>
Super life jacket to, Gar.
Oh, ayan oh.
Oh.
Oh, ayun. Oh.
Okay lang ini yan.
Naulan kasi dito mga kapatid. May bagyo.
Ito, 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 yung tarpaulin na sa baba.
Narito po ang aming bubutasin mga kapatid.
Last na yan!
Ayan, sus. Si sus.
Mataas pala to.
Ha? Walang laman? Walang laman.
Meron.
Meron. Ito na yung ano, naka, naka-senso na yung mga tao.
May short na, may short.
Basa. Basang-basa pala ako. Kaya ako hindi ako basa.
Waterproof no? Oo. Pero hindi ko na tinatawanan kami eh.
Oh.
Oh, ako na naman nadali mo dyan.
Di ba masakit, Fred? Di ba masakit yan? Mabigat yan.
Malalim pala yan oh.
Hindi ko na tinali, bako pala.
Binidyo mo, tinatawa.
Hindi kita ba ako? Ano ang kulong niyo?
Oh. Binilihan kita ng bag. Oh. Oh, green.
Hindi na ng bag.
Nabukas naman.
Di ba yan tayo dumadaan eh? Kung hindi noon.
Iba, hindi mo alam.
Ay, tanggalin mo natin.
Ha? Asa na nga? Andiyan na pala.
Sakto.
Napakado naman ito. Hindi tayo. Dapat to eh.
Parang meron lang.
Ang daming sabang pala nila. Tama pa oh.
Buti si Kuya talaga nagbutas. Sa akin. Kontrata na! three five. Sa akin na lahat.
Oh.
Dalawa ko kasi sixty by sixty lang bibigay ko.
May libuyo to, di ba?
Okay, okay.
Ha?
Ha? Oo, oh, libuyo.
May libuyo?
Para lambingan.
Ay, lambing na.
Kaya libuyo nga.
Ilang naglibing na maaga yan.
<coughs> Nilalakad nila yun. Ayaw daw kasi nila ng ano? Buta ng bagyo sa lakas.
Delopio! Delopio!
Galit nito ah. Pagdalaw, lahat naman ah.
Ano daw kasi nandun dito sa atin mga ano, pre? Iba yung mga nakatagilid.
Oo, sigurado yan. Di lang yun.
Huminto na daw sa Batangas eh.
Yun doon.
Sa Lipa nga, pati sa Tagaytay, sa Alfonso. Pero mahina lang, four point nine lang ata. Tapos sa atin, three point zero lang.
Saan natin lalagay yan?
Kung mapapakita ko sa baka, Lagis mo kayo, Buboy.
Huwag mo na basagin.
Oh.
Ano siya mga guys.
Tama.
Baliktad, baliktad ang pasok ko.
Pre, ito tama. Eh, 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 eh. Kayo po lalaka upo. Subukan nyo naman tumayo. Eh, baka isang sikat ha. Ah. Hindi ako yung kulit ko. Yung kulit ko eh. Kasi po, nandiyan po ba kayo sa loob, loob, loob ng malaking bahay na lawak na bakuran? Mataas, matagdayatin na paluburan.
Di, di.
Puta, may kumuha pala ako.
Dapat mo doon para walang kalat.
Mga plastic kutsara na kinikilala ko mga takan, disiplina sa kayo, sa kahon, sa kahon, sa kahon, sa kahon, sa kaloob. Matatagpuan ang isang nagmamayari ng isang upuan. Nakapatuloy na nag-aagawan, kaya naman, hindi na makakawala. Kung makikita ko lang siya ang wow!
No, no.
Tayo po nasa o subukan nyo
Ganun ang buto, no, no? Tingnan mo, no? Balik! Balik.
Sa count.
naman tumayo.
Kung di balik, sa mo.
At bata matanaw, at bata matanaw ninyo.
Hindi nalibing. Pero walang tunog.
Wala. Dapat marami eh. Nasa Saudi lang daw, gano'n pa, bumisa. Nagdatatsa.
Anong oras ba yung kay A J?
Maga yun.
Ay, anong oras yun?
No oras day.
Gis, ay nine. Dating ng mga alas diyes daw.
Ito nga yun.
Hindi, sabay nga yun din dun eh. Pati doon.
Hirap. Buto, buto, mga sige.
Sa mga buto.
Dito lang.
Pinakat lang ako dito para para sa labas.
Bye.
Uy.
Ay ko, kinagat ako!
Papaglagay doon sa bago. Ayan na po mga kapatid.
Nakukuha, ang linis kamay ko.
Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para laging updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.